Bilang gitara at kaya-ayang bilang
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos, at ang pakikipag-isa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat.
At sumaiyo.
Mga kapatid, ipinagdiriwang natin ang ating kapiyastahan. So, purihin natin ang ating patrona, Our Lady of the Abandoned. Palakpakan po natin. Happy Fiesta po sa inyong lahat. At today also, katulad ng sinabi ng ating commentator, we are also celebrating the Ascension, ang pag-akyat ng Panginoon to be seated at the right hand of the Father. And another important celebration is today, we are also celebrating the Mother's Day. Palakpakan natin yung mga nanay na nandito ngayon. Happy Mother's Day! We will include them in our prayers today. Upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, pagsisihan natin ang ating mga kasalanan at humingi tayo ng kapatawaran sa ating Panginoong Hesus.